Yon, what's going on guys? This is Migs ng Maharlika Gaming at ayun, welcome back sa ating panibagong 1xBet content ngayong 2024. Mainit pa rin po ang tapatan ng San Miguel Beermen versus Barangay Ginebra sa PBA Governors Cup at patuloy pa rin po ang mga matinding matches din sa NBA preseason. So syempre, alam ko marami pa rin po nako-curious no, kung paano ba gumamit ng 1xBet, paano ba mag-register dyan, paano ba mag-cash in dyan. So sa aking first part ulit ng aking video para sa ating panibagong 1xBet series. Alam ko marami na rin po ang nakapanood sa akin way back 2022 pa. So maraming maraming salamat po sa pagsuporta. So nagbabalik po ako muli dito sa inyong mga screen para po magbahagi ulit ng isang simple tutorial kung paano gumamit ng 1xBet. So magsisimula tayo kung paano nga ba mag-register. So kung kayo po ay interested na mag-register or gumawa ng account po sa 1xBet for the first time, makikita niyo po sa mga videos ko sa comment section, yung mga nasa pin comments, andyan po nakalagay yung mga registration links. Okay, so andito po ako ngayon sa isa sa mga videos ko and kung makikita niyo po, nakapin na po sa lahat ng mga videos ko, no, yung 1xBet link for registration. So nakalagay na rito yung link. Ayan, ito na yung clck.ru. So tap lang natin yan. And makikita nyo rin yung promo code natin na 1XMGL. Yung gagamitin nyo po para madoble po yung first deposit nyo kay 1xBet. Okay, so itap natin yung link. So once na natap natin yung aking registration link, so diretso po tayo sa website ng 1xBet. Okay? Tapos makikita nyo rito po sa top right ng inyong screen yung registration. Tapos ilagay nyo lang po yung mobile number nyo rito. So type nyo lang. Tapos dito naman sa select currency, so by default lang yan, PHP po tayo, Philippine Peso. Sumunod naman, makikita nyo rito yung promo code. Dito nyo po ilalagay yung 1XMGL. Okay? Tapos scroll lang po natin and then rekta register na po kagad tayo. Okay, so after natin itap yung registration, merong ibibigay sa inyong temporary username at password si 1xBet na pwede nyong magamit para i-login mismo sa app. And then pagdating naman dito sa app, pwede nyo nang baguhin yon sa inyong personal preference. So ang susunod natin gagawin once na matapos yung registration natin, i-click nyo kagad sa menu. Then punta kagad kayo sa personal profile. Tapos dito sa personal profile, ito guys, sobrang importante to. Huwag muna kayong magka-cash in hanggat hindi nyo nagagawa ito or hindi nyo nakukumpleto yung details na kailangan natin dito. So dito tayo sa username. So ilagay nyo kung ano yung gusto yung username dito. Email address, importante email natin is accessible kasi may mga codes na ipapadala rito. Password, nasa sa inyo na rin kung papalitan nyo pa yung binigay ni 1xBet or hindi na. Tapos makikita nyo rin dito yung phone number na ginamit natin sa pag-register. Tapos dito naman sa personal info, importante rin po, pakilagay po yung pangalan nyo at yung country kung saan ka nakatira.
So dito sa personal information, importante rin po na yung ilalagay nyong pangalan is tugma sa inyong mga government IDs kasi kailangan po natin yan para ma-verify yung account natin para makapag-withdraw po tayo once na tayo ay nakakuha ng ating winnings. And reminder lang po, no, automatic once na na-complete nyo po yung portion na to, magla-lock na po siya. Hindi siya pwede basta-bastang mabago unless kukontakin nyo po yung customer service po ni 1xbet. So okay, pagpalagay na natin na naayos na natin yung personal information natin sa account. Next naman natin gagawin is magde-deposit na tayo. So tap natin si deposit. Tapos always GCash lang naman po pag dito sa Pilipinas, GCash lang naman palagi yung pinakamabilis gamitin. So ayan, pwede rin Maya, nakapag-try na rin ako ng Maya. Meron po akong tutorial niyan dito sa YouTube channel ko. So try natin mag-cash in ng 300 para lang dito sa content natin. Tapos dito po ilalagay nyo yung GCash account number nyo mismo. Okay, yung GCash account number nyo po. So okay, nilagay ko na yung desired amount na gusto kong i-top up. Tapos nalagay ko na rin yung account number ko sa GCash, pati yung account name. Ang gagawin naman natin is open na natin yung GCash. So andito po ako ngayon sa GCash account ko. So try natin mag-send ng amount. Express send. Tapos makikita nyo rito sa taas, meron GCash account number at saka name yung pagsesenda natin ng amount. So copy natin to. Yung number na 099445411183. So ilalagay po natin dito. Tapos yung amount na ilalagay natin or itatop up natin na 300. Dapat tugma po lahat. Okay? So after nating ilagay yung amount na itatop up natin and then yung number ng account ng agent na pagsesenda natin ng pera, meron ditong message box. Dito naman natin ilalagay yung code na nakita natin kanina sa 1xbet app. So yung code na sinasabi ko rito, itong code sa baba, yung 10DF71F. So copy natin yan. Kasi importante po yan para madali matrack ng 1xbet agent kung sino yung nag-deposit ng amount na yon. So andito na ulit ako sa GCash account ko. And makikita nyo, nilagay ko na yung code na kinopy ko dun sa 1xbet app. Tapos tap na natin yung next. Tapos double check yung pangalan, CRLPHPB. Tapos balik tayo sa 1xbet app natin para i-double check. Ayan, so CRLPHPB. So tama naman. So balik na tayo sa GCash natin. And once na sure na kayo na tama lahat ng info na nilagay nyo and nakopy nyo yung code doon sa message box, itap na natin yung send button. So nakapag-send na ako ng 300 na gusto ko i-top up. No? So wag nyo lang pong kakalimutan i-save yung receipt para in case na hindi pumasok agad yung pera sa account niyo, pwede natin ma-send to sa 1xbet customer service para sila na po yung mag-ayos agad ng problem. Tapos makikita natin dito, wag natin kakalimutan yung reference number.
So, kopyahin natin kung naka-PC rin kayo, pwede nyo rin i-type sa PC para hindi kagad mawala. 1021727382696. Okay, so wag natin kakalimutan yung code na yan, importante yan. Tapos balik na tayo sa 1xBet app. Yan, tapos makikita nyo sa baba nung account name na hinihingi kanina, merong transaction ID, UTR reference number. Diyan natin ilalagay yung reference number na sinave natin galing doon sa GCash transaction. Okay, so nakita nyo guys, nalagay ko na yung reference number nung GCash receipt kanina. So proceed na tayo sa pag-confirm nung top up natin. So confirm na natin once na okay na lahat. So deposit request created successfully. So usually nagte-take to ng 5 to 10 minutes depende po sa amount na tinap up nyo. Pero meron din umaabot ng isang oras. Pag ganun po yung mangyayari, once na nasunod nyo naman lahat ng instructions, kung tama naman lahat yung procedure na ginawa nyo, pwede nyo na kagad i-follow sa 1xBet customer service na makikita po natin dito sa baba. Ayan, no, customer support. Tapos sila na po bahala mag-ayos. Okay, so sa case ko, inabot lang ng 4 minutes bago pumasok yung tinap up ko na 300. So andito na siya naka-reflect na sa account ko. Para sa mga first time nag-register at gumamit po ng promo code ko na 1XMGL, meron kayo makikita rito na main account at saka bonus account. So sa main account nyo, 300, tapos sa bonus account, 300 din yun. So sa akin kaya wala yung bonus account kasi nagamit ko na tong account ko na to sa paggawa ng tutorial last year. Okay, so kaya once na na-claim nyo na yun, one time lang yun eh. So kapag nag-deposit kayo ulit, normal na. So yun na lang, kung ano mismo yung amount, yun na lang po yung matatanggap nyo. Tapos kasi yung account na to, kasi sa option natin kanina sa bonus, pwedeng sports betting yung bonus, pwedeng casino, tapos merong third option na reject. So na-reject ko kasi yung option na yun, kaya hindi na siya lumabas dito kasi pang demo account lang naman to. So after natin mag-top up, rekta na tayo sa basketball tab. Tapos pre-match para makapusta na tayo sa mga upcoming matches. So sa case ko, try natin sa NBA kasi dami ng laban na paparating. Ito, ready na yung ating mga matches sa NBA season tip-off. So may Boston Celtics, New York Knicks, and LA Lakers versus Wolves, and marami pang iba. So try natin pumusta rito sa dalawang matches na to. So dito sa Boston Celtics at Knicks, top natin. Tapos dito makikita nyo yung team wins. Merong yung win 1, which is Boston Celtics. Ang odds nila ay 1.51. Mas mababa kasi sila yung favorable na manalo. So pag malakas yung team na pupustahan mo or yung mas mataas yung chance na manalo, mas mababa yung odds, okay? Tapos dito sa win 2, yung New York Knicks, 2.67, mas mataas yung odds nila kasi sila yung considered na underdog sa laban na to. So kung ikaw ay dehadista, okay, kung dehadista ka, dito tayo sa win 2 or W2, tap natin. So after kong matap yung W2 or win 2, add to bet slip natin guys para accumulator.
Mas mataas kasi yung odds doon. So add bet slip, okay. Tapos back lang natin. Punta naman tayo sa second match, yung LA Lakers versus Timberwolves. So yan, makikita nyo mas mataas yung odds ng Lakers. So try natin Lakers natin, win 1. Add to bet slip. So nakadalawang add bet slip na tayo guys. Tapos back natin. Tapos tap natin tong bet slip natin. So meron pa ako rito mga lumang napustahan. Ayan, pag nag-block yan, matic, natalo na yung isa. Okay? So sa accumulator kasi or sa bet slip, kailangan lahat ng pinustahan mo ay manalo. So kung lima yung pinustahan mo, tapos natalo yung isa, automatic talo lahat yon. Okay? Meron tayong ganong option, pero meron din tayong option na isa-isang pusta lang. Pwede naman po yun. So sa case ko, ito madalas yung ginagawa ng iba. At yung bet, yung accumulator, kasi mas mataas kayong odds pagpaplasin, tapos pagsasabayin na. So ang total odds natin dito ay 5.523, okay? Pag nag-bet tayo, okay, yung 300 natin, ang possible winnings po niyan ay magiging, so yan, lagay natin 300, yan, kung ipupusta ko lahat. 1,657 yung ating possible winnings kung sakaling manalo yung dalawang pinustahan natin na Knicks at saka Lakers. Tapos sa option B naman, yung isa-isang pusta lang, click natin or tap natin yung laban. Tapos lagay lang natin dito yung W2 yung pupustahan natin. Tapos ilagay mo na kagad yung amount na gusto mong ipusta. Yan, so halimbawa 100, tapos itap mo na kagad yung bet. Okay, para isa-isang pusta lang. Ganon din ang gagawin mo rito sa pangalawang match. Tap mo lang din, tapos team win, win 1. Tapos ilagay mo lang yung amount na gusto mong ipusta. And then tap yung bet. Okay? So yun, separate yun, separate sila. Kung matalo yung isa, yung isa naman pwede mo pa rin makuha kung mananalo. Para sa mga risk takers, kagaya ko sa ganitong klase sa betting, pwede nyong subukan yung accumulator. High risk, high reward. Okay, so try natin i-bet. Yan, 5.5, 5.52. Bet na natin lahat yung 300 natin. Ang winning ay 1657. Bet. Okay, so bet place na guys. So yan, back na natin tapos tap natin yung history para makita nyo kung ano yung mga pinustahan yung matches. So andito na nag-reflect. Accumulator, October 13. So yan, naka-ready na siya. Ano, bet, team 2. Kung mananalo yung team 2, tapos team 1 naman kung mananalo rin. So 2.0 tsaka 2.67, eh pag pinagsama po ay yun na nga, ito. Ito na yung odds natin. Potential returns 1,657. Tapos kung medyo nagdadalawang isip kayo, kung sa tingin nyo alanganin yung resulta, pwede natin i-sell yung bet natin, no? Parang totally, parang ika-cancel lang natin. Yun nga lang, Mababawasan na yung amount, yung original amount na pinusta nyo. Okay, so yun guys, all set na tayo sa ating pag-register, sa pag-cash in, at saka sa ating first matches na pupustahan. So I hope na nasundan nyo yung instructions na ginawa ko para po sa inyo. So muli po, so para sa susunod ko naman na content, kung mananalo tong pinustahan natin, ituturo ko naman po yung proper way ng pag-withdraw ng ating winnings. And muli po, this is Migs Lauro ng Maharlika Gaming, and reminder ko lang po ulit sa lahat po na makakanood ng aking panibagong 1xBet videos. Ang pagtangkilik po sa sports betting or ang pagpusta po sa mga betting apps ay hindi solusyon po at hindi magiging daan po para sa pag-asenso sa buhay. Ito po ay libangan po lamang at hindi po ito dapat gawing hanap buhay. Maglaro or pumusta po lamang ng naaayon sa inyong kakayahang pangpinansyal. At higit sa lahat, game responsibly.